Maring Ay! Maring Ay! Naku naman, Maring Ay! Dalian mo, dalian mo! Diyos ko naman, kabaga.
Ano ba, Mars?
Dali na, pupunta tayo doon sa ano.
Pupunta, mag-outing pa kami. Pupunta kami sa hot spring.
Hoy, merong binibigay na ano doon, may bayad.
Anong bayad?
O di ba ang pangalan mo? Nakita ko pangalan mo doon, di ba?
Ay, syempre.
O di ba tama?
Nag-iisa lang yan.
O ay, tapos apelyido mo, Uda.
Ay. Yuda, o, di ba?
O di ba tamang-tama, halika na doon.
Oo.
May nagbibigay ng 100 pesos.
Bakit?
Para sa pirma, halika na dali.
Sa pirma?
Oo.
100 pesos?
Oo, halika na.
Mars, ano?
Mamaya ka na mag-beach.
Mars, ano ka ba? 100 pesos na para sa pirma? Eh, kulang pa nga yan sa bigas. Ay, naku! Magsiswimming na lang kami. Diyan ka na nga.
Bayan. Hoy, Mars! Maring Ay! Hoy, gising!
Ano ba naman yan, Mars?
Hoy, may 100 pesos ako. Nakuha. Pirma ko. Pumirma lang ako. Binigyan na ng 100 pesos.
Sinabi din niya kanina ni Maring Cecil eh.
Oo.
Eh, ayoko nga, tinatamad ako pumunta sa barangay kasi 100 lang.
Eh, nakita ko na nga pangalan mo doon, Maring Ay. Di ba? Ang pangalan mo Ay, tapos Uda.
Kaya nga, eh, kaya lang nga, tinatamad ako kasi 100 pesos lang para sa pirma. Ano ba yan?
Bayan. Halika na. Sayang din yun.
Ano, halika na? Malapit na tayo sa Laguna. Halika na.
Ay, baka meron dyan.
Ayos ka lang, Mars. Bigyan na lang kitang 100. Yan nga, mga kabatang helmet. Talagang umiinit ang ulo ko. <laughs> Tingnan nyo naman, may neck pillow pa ako, di ba? Ba't hindi na kayo magsuot ng mga neck brace, yung mga nagpatupad niyan? Eto, mga kabatang helmet.
Malapit na sila magsuot ng necklace.
Nakakaloka kayo. Kayo ba? Kapalit ng pirma nyo, okay lang ba yung 100? Ako, hindi ako papayag. Ang dami kong degree.
<laughs> Degree ng ano.
<laughs> 35 degrees Celsius. <laughs> Siyempre, videographer. Diba kung nagtatrabaho ka sa isang kumpanya, director ka, oh, kailangan mo pumirma.
Oo. Oo.
Siyempre, binabayaran yon. Oh, di ba?
Yun lang yung halaga mo. Kasi ang binabayaran dyan, yung mismong pagkatao mo, kahit wala kang degree.
Diyos ko! Kaya nga, ikaw ba papayag ka na bayaran ka, magpapabayad ka ba sa halagang 100 pesos? Kung ikaw mismo nagtatrabaho sa isang kumpanya at binabayaran yung pirma mo na higit pa sa 100. Di ba?
Eh kahit naman di ako nagtatrabaho sa isang kumpanyang malaki at maliit lang ang sinusweldo ko, nakakaano naman yan ah.
Oo! Yes. Nakaka-degrade naman yon, di ba?
Nakaka-degrade. Kasi yan lang yung halaga ko.
100 lang ang halaga ko. 100 pesos lang ang halaga ko. Te!
Ikaw,
Eto, mga kabatang helmet.
na tumanggap ng 100 pesos.
Yung mga pumunta na dyan sa barangay na yan, ha, kung anumang barangay yan. Kasi, videographer, sabi nga dyan sa balita, no? Talagang lumaganap. May mga barangay na daw, may mga LGU na sinasabi, magkakaroon ka ng ayuda Tapos, kapalit ng pirma mo.
Oo, nagpalaganap na daw.
Pumirma ang ilang residente sa Quezon City sa inakala nilang ayuda ng lokal na pamahalaan.
Yun pala, tungkol ito sa petisyon kaugnay sa pag-amyenda ng konstitusyon. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Naabutan ng News 5 si alias Mary, empleyado ng Quezon City Hall na nagbabahay-bahay sa Barangay Tatalon. Para yan mangalap ng pirma ng mga botante, sabay pinasusulat sa kanila ang precinct number. Nang tanungin namin kung para saan ang pinapipirmahan niya, sagot ni Mary.
Nakalagay doon Tagalog eh. Kung sumasang-ayon tayo na yung mga dayuhan eh mag-invest sa Pilipinas.
Utos daw ito sa kanila ng Barangay Community Relation Department ng City Hall. Ang ilang residente pumirma agad sa pag-aakalang para ito sa ayuda ng lokal na pamahalaan.
Parang ano lang, susulat lang yung pangalan mo, ganun. Malay mo kung ano ibigay sa amin sa mahihirap.
Ito po ay para sa mga ano ito, sa mga mamamayang Pilipino na nangangailangan ng tulong. Kung mabibigyan, pangako na magkaroon ng ayuda.
Pero may ilang tumangging pumirma nang mabasa ang laman ng papel. Di pala kasi ito para sa ayuda ng lungsod, kundi petisyon para maamyenda ng saligang batas gamit ang People's Initiative.
Parang ayuda nga din kasi galing sa Congress. Hindi ako normally sumasali sa mga petition. Kasi nadala na ako from the last time.
Nang tanungin namin si Mary, mismong siya aminadong hindi alam kung para saan ang pinapipirmahan sa mga residente sa QC. Bago yan, isiniwalat ni Albay Representative Edsel Lagman na may nakarating sa kanyang may mga bayaran sa Bicol kapalit ng pirma ng mga botante na gagamitin sa pag-amyenda ng konstitusyon. Ito'y para paboran ng mga tao ang magkasamang pagboto ng Senado at Kamara para sa charter change. Sa ngayon, ayon kay Mayor Joy Belmonte, nakarating na raw sa kanya ang ginagawang pagkalap ng pirma ng mga kongresista sa Quezon City. Pero hindi raw pinaalam sa kanya ito ng mga mambabatas.
Nilapitan ako ng mga punong barangay na yung mga congressman nagpapapirma sa kanila. So they wanted to be clarified kung ano ba yung mga amendment. Wala pong kinalaman sa local government po yan. Yan po yung initiative po ng mga congressmen.
Kinausap na rin daw ni Belmonte ang ilan sa mga kongresista ng kaugnay rito para di malito sa rason ng pagpapapirma.
Kung pwede nilang i-orient yung kani-kanilang mga inuutusang mga barangay officials with regards to ano ba yung mga amendment na kaakibat ng pagpirma nila.
Nanawagan si Senate Minority Leader Koko Pimentel na imbestigahan ang umano'y pagbabayad ng 100 piso kapalit ng pirma para sa People's Initiative Campaign upang rebisahin ang ating saligang batas. Kasunod na rin ito ng mga alegasyon ni na Albay Representative Edsel Lagman at Kabataan Party List Representative Raul Manuel tungkol sa kumpanya. Ayon kay Lagman, posibleng may personal na motibo ang mga nasa likod nito sakaling totoo ngang may kapalit na bayad ang pirma na nagsusulong ng People's Initiative Petition.
Dagdag pa ng kongresista, posible itong imbestigahan ng Kongreso o kaya ng PNP, NBI, DILG at mga non-government organizations.
At itong pirma mo na to ay gagamitin para maisulong ang chacha.
Cha-cha-cha.
Cha-cha-cha. <laughs> Or ang charter change.
Tapos hindi mo naman alam kung ano yung cha-cha.
Oh, sige. Videographer, ano ba ang chacha?
Oh. Hindi yung sayaw.
Hindi yung sayaw.
Sasayawin ba yan?
Sinasayaw na nila eh, para mapatupad, di ba?
<laughs> Pagtango na.
Sayawan kayo na sayawan eh, di ba?
Oh.
Oh. Oh, Videographer, ano ba ang charter change, mga kabatang helmet?
Sayawan pa more. May papalitan sila
Saan?
sa constitution natin para sila magtagal.
Di ba? Di ba?
Para lalong magkaroon ng maraming
Simple lang yan, mga kabatang helmet eh.
pera.
Pagpapalit ng constitution. Di ba, Videographer? Bakit kailangan palitan? Ito bang pagpapalit na to ay para sa ikabubuti ng lahat ng sambayanang Pilipino o papalitan para sa ikabubuti ng kanilang mga pwesto? Yun yun, mga kabatang helmet. At, oo, ng buong angkan nila sa halagang 100, ipagpapalit mo ang iyong karapatan.
Kabubuti ng pamilya nila.
Gaya ng iba dyan. Oh, aminin natin, huwag kayong magtanggi-tanggi dyan. Diyos ko, ang dami kong kakilala, ang dami kong alam, Videographer, na ipinagpalit ang puri nung botohan, nung eleksyon. Tumanggap, Videographer.
Eh, yung iba ngayon, aminado na budol.
Oh. Oh.
Papabudol na naman ulit.
Ito ang kapalit. Oh, ito. Masahol pa to, 100 pesos lang, Videographer. Eh, sumayaw ka lang sa TikTok eh. <laughs> Magkakapera ka na higit pa sa 100, Videographer.
<laughs> O, tumiktok na lang kayo. Ay, di ba may bigayan nga din sa TikTok ng ano, yung mga, oo,
Kaya nga. Oh, mga super sticker, di ba? Guys, sa YouTube, may super sticker, may super chat.
pinaghihirapan.
Pinaghihirapan. Eh kayo, mga kabatang helmet ha, lalo sa iba natin mga kababayan, huwag kayo puro easy money. Oh, easy money, ang kapalit naman, ano, paghihirap nyo.
Easy money, dirty money.
Dinamay nyo pa kami.
Kaya tayo hindi maalis sa gray list eh.
Oh. Kaya tayo nasa gray list eh, di ba? Yung money laundering na yan. Oh, di ba, Videographer?
May
Yung corruption. Sabi nga ni Senator Koko Pimentel, Videographer, di ba? Dapat panagutin yan. Kung sino man ang mga nagpatupad, nagpaumpisa niyan. Saan galing? At eto pa, yung ibibigay na 100 pesos, aba mga kamama yan, nasa tax ko pala yan.
Malamang. Ba't kanino kukunin sa sarili nilang sweldo? Eh, yung sweldo nila galing din sa atin.
Diba mga kabata helmet, galing sa kaban ng bayan.
Kahit saan nila kinuha pa yan.
If, diba? If galing man yan sa kaban ng bayan o sa sweldo nila, Eh, sa atin pa rin galing yon dahil yung sweldo nila galing sa tax natin.
Oo.
Oh, di ba mga batang helmet, kayo ba papayag? Eh, Diyos ko, eh galing din naman pala sa akin yung 100 pesos. Ba't pa ako pipila?
At alalahanin mo, yung sinusweldo mo at kinikita mo dyan sa mga pinagtitinda mo sa TikTok ay galing yan sa pinaghirapan mo.
Yes.
At yung pinaghirapan mo, may tax yan.
Yes.
Napupunta sa kanila. At yan ngayon ang pinupunta sa atin na 100.
Diyos ko, ang laki ng tax ko.
Okay lang yun.
Dalawa-dalawang tax ang binabayaran ko, Videographer.
At ang effect niyan, hindi lang sa atin ngayon ha, pati sa mga kaapu-apuhan nyo na.
Yes. Sa mga susunod na henerasyon. Diyos ko, kaya hindi tayo maalis-alis sa gray list eh. Diba? Kaya tama talaga yung TikTok vlog ni Prof. Doc Cielo Magno, Videographer. Nung in-explain niya about the gray list.
Alin doon?
Diba?
Eh, papabudol.
Tas eto, meron na naman. Nakakaloka kayo, 100 pesos lang yan, mga batang helmet. Diyos ko naman, isip-isipin nyo, isip-isipin nyo.
Hindi na tayo makaahon-ahon. Alam mo ba yung ano, yung brown out na yan, yung blackout na yan, hindi man talaga siya problema eh.
Yes. Ang dami nating resources.
Ginawa lang siyang problema.
Yes.
Yung sibuyas natin na nawawala, shortage, mahal na sibuyas, hindi man talaga siya problema eh.
Ay, nako. Pero ito,
Ginagawang problema.
ang dami nating resources, pero bakit, di ba? Bakit ganito nangyayari? Pero ito nga, Videographer, no? Napaka malaking issue nito, malaking usapin to. Kasi, ano to? Ano to? Suhulan na lang lahat? Ang bansang Pilipinas is the number one top notcher, Videographer, sa suhulan factor.
Itong legit ba na suhulan?
Paka-legit. At eto pa, Videographer, may nabalitaan pa ako.
Ginawang legit.
May nabalitaan pa ako sa balita, Videographer.
Ano na naman?
Si Mayor Joy, di ba? Quezon City. Hindi alam.
Ah, hindi, wala daw siya alam. Hindi daw niya alam.
Hindi niya alam kung ano yung may ganap na ganyan. May nangyayari na pala. O, di ba? Pero kasi sabi nga doon sa balita din, sa mga barangay.
Hay!
Inano, para may matanggap.
Eh, yan ang smallest unit ng government.
Yes. Diyan nga nag-uumpisa lahat eh.
At dyan din,
Di ba? O, wag niyong itanggi. Yung mga SK, wala naman dating motor. Ngayon, may motor na.
NMAX.
Hindi lang NMAX.
Ano?
Naku.
<laughs> Brum, brum, brum.
Ducati, charot! <laughs> Nako, mga kabatang helmet, ayan na, i-comment down below nyo dyan kung anong masasabi nyo, kung payag ba kayo na bilhin kayo sa halagang sa 100 piso. 100 pesos, kapalit ng perma mo.
Yan lang ang halaga nun.
Hindi lang basta perma to eh. Yung prinsipyo mo, yung dangal mo, yung dignidad mo sa sarili mo. Kung wala ka ng respeto sa sarili mo, aba naman, minsan mag-isip-isip ka para kahit gatiting, magkaroon ka ng respeto sa sarili mo. Di ba, Pichugapur? Nakakaloka lang talaga. Bakit tayo ginagawang sarswela ng mga nakaupo? Bakit ginagawa tayong Ay naku, mahirap na lang magsalita, pero ginagawa tayong tanga.
Normal na yung nagiging normal na yung pagbibigay ng ayuda.
Pinapaikot tayo.
Nagiging normal na yung pagpila para sa pera.
Yung ayuda kasi, videographer, walang masama dyan eh. Kung pure yung intention, kung sincere yung pagtulong. Kagaya ng community pantry. Sincere yun eh. Pagtulong talaga.
Kasi nun, kasi yung community pantry, taghirap talaga nun, lahat lahat nagsipasok ng bahay eh.
Yes. Tsaka tulong yun, videographer. Wala yung hidden agenda, wala yung in return na pag nagbigay ng ayuda, may kapalit.
Tulong yun eh.
Wala. Pero eto, pirma.
Pero ang ayuda kasi, bordering on ano na yun eh, parang ginagawa mo na lang siyang practice.
Yung iba kasi, trabaho.
Practice na manghingi, ilahad ang kamay.
Yung iba. Yes.
Hindi ba pwede maging practice na turuan mong magtrabaho?
Na-experience natin yan, videographer. Ang dami natin binigyan ng ayuda during the pandemic, during the lockdown, mga kabata helmet. Diyos ko, kung gusto niyo ng resibo, hanapin niyo yung playlist ko about dyan sa pagbibigay ng ayuda, yung on the spot premyo. Nagbigay tayo ng Shilane, nagbigay tayo ng pangkabuhayan showcase. Pero ano nangyari? Diba? Ang dami ring naabuso.
Wala eh.
Lalo na yung mga viewers and subscribers natin abroad na tumulong din dito sa mga taong tinulungan natin.
Alam mo, nakakaano din, nakakainis tumulong, lalo na pag nakita mong, oh, naging naka-manicure, naka-lipstick yung tutulungan mo.
Naging dependent na. Naging parasite na, videographer. Diba?
Hindi naman sa inaalis mo na mag-ayos, di ba?
Eh, yes, pero ano ba yung needs mo sa wants mo?
Okay lang naman yun. Pero naman, at gusto mo pa ng bagong cellphone.
Cellphone, yun talaga hindi ko makalimutan, mga batang helmet.
Yun matindi.
May humingi sa amin ng tulong at humihingi siya ng bagong cellphone during the lockdown. Eh, nung time na yon, ang budget namin more on sa pagkain. Yun talaga necessities lang talaga.
Pagkain ng baby.
Diaper, pagkain ng baby, pagkain ng senior.
Kasi yun yung walang ayuda nun.
Yes. Oo. Pero grabe talaga nung panahon na yun. Pero eto mga bata helmet, wala nang lockdown. Pangmalawakan na yung pirma mo. Kapalit ng 100 piso. Papayag ba kayo? Comment down below nyo dyan. And, syempre, videographer, stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Diyos ko, kailangan ko na talaga mag-swimming. Kasi umiinit ang ulo ko.
Saan sa batya?
Ha? Hindi, sa hot spring. <laughs> Hot spring, mainit na nga.
<laughs>
Pero yun talaga, mga batang helmet, no? Ako hindi ako papayag na kapalit ng dangal ko, kapalit ng pirma ko. Oo, sa iba, sasabihin nila, pirma lang yan. Pero 100 lang yan. 100 piso. Kapalit ng pirma mo, kapalit ng kinabukasan mo. Ha?
Huwag nating i-normalize ang pagiging pulubi na parating nakalahad ang kamay sa lahat ng ayuda.
Yes.
Pag may ayuda, takbo.
Huwag maging ganun.
Isipin muna natin, okay lang naman tumakbo, Videographer, sa ayuda kung yung pagbibigay ng ayuda is talagang purely tulong nga. Pero maging ano tayo, i-discern natin, isipin natin mabuti muna yung gagawin natin, yung papasukin natin pagbibigay nila ng ayuda.
Ano yung kapalit? Kasi may kapalit eh.
Ano yung kapalit? Okay lang kung walang kapalit. Pero eto may kapalit. So ay mga batang helmet tayo. Sabi ko sa buhay niyo, nag-helmet din ang buhok. It keeps getting better every day. God bless everyone. Nakakaloka talaga. Like,
Huwag maging ay uda.
<laughs> punta akong barangay, Videographer.
Bakit?
Marami daw akong pangalan doon. Baka maka 500 ako. <laughs>